Hapon nga to at hindi ngayon, tanghali na nga nung magising ako. At nakuha ko pa nga kumaway. Pagtingin ko nga ay nakabukas na nga itong aming tindahan pero walang tindera. Oo nga mga kananay, binuksan na nga namin uli itong aming tindahan. Pero yung puhunan nga namin ay maliit pa lang kaya marami pa nga kulang. Ganun naman talaga, lagi tayo magsisimula sa maliit para naman makita natin lumalago. Pag yan hindi lumago, magtaka ka na. Kaya sa mga kapitbahay ko dyan, pwede na kayong bumili pero bawal kayong mangutang. Bukas pwede. Nga muna yung mga pinagbibili ko, yung mga talagang kailangan sa pang-araw-araw. Tapos hinanap ko na nga itong aking tindero. Sabi kasi ng anak ko eh nagwawalis daw pero wala naman palang nagwawalis. Yun pala ay nanghuhuli ng isda sa aming fish pan. Oops, hindi ko pa pala kayo na-inform mga kananay na meron nga pala kaming fish pan sa aming likod bahay. Di nga lang to basta fish pan mga kananay, nagiging resort din to. Ito na nga yung kinalakihan kong resort. Tinawag ko na nga yung tindero ko kahit wala pa nahuhuli. Balak pa yatang ihanda yung mahuhuli niya. Oo mga kananay, piyesta nga sa amin ngayon. Pero di namin ramdam, paano ba naman kasi wala kaming handa mga kananay. Pagbalik ko nga ay kari-karipas akong lumabas. Paano ba naman kasi narinig ko yung musiko. Kahit dito man lang makaramdam ako ng pagkapiesta. Ewan ko ba basta may mga okasyon hindi ganun kasigla sa bahay namin. Hirap pala na konti kayo. Kaya payo ko sa mga bago mag-aasawa dyan, magpakarami kayo. Chares! Naksyo, akala ko naman makakaramdam ako ng pagkapiesta. Chares! Tapos ito nga yung mga anak ko eh busy-busy sa pagbunot. Ito nga't sinisipat-sipat pa. Kung kabataan namin eh basic lang kung hulaan namin yan. Hindi ko yan basain tsaka ako plantsahin. Chares! Pero kung sisipatin mo talaga yun sa sikat ng araw mga kananay, eh may makikita ka talagang number. Ito na nga yung bunso ko mga kananay, eh gigil na gigil na sa sisiw. Gusto nang sakal-sakalin. Yung bibilin mo yung sisiw tapos mapapatay lang nila. Tapos si Kia nga eh nag-call of friends na. Paano eh litong-lito na talaga siya kung ano sasabihin niya numero para lang makakuha ng sisiw. Tapos tignan niyo naman itsura niya sa lahat ng talo, siya pa'y masaya. Habang busy nga muna yung anak ko sa pag-aaksaya ng pera, eh naghugas na nga muna ako ng kasangkapan. Wala man kaming handa niyan pero may hugasin kami. May multong mga nagsikain. Ito nga sa amin laging eat and run. Tapos laging taya sa mga gawain ay mga magulang. Ito na ay tinawag ko ngayon palang lumapit. Naghugas nga ng kamay dahil may nagpapagupit. Di nga lang may magpapagupit eh hindi mo nga yun matutuklap sa may fish pan, este sa may ilog. Mayari ko na sabunin yung mga plato, syempre kailangan natin yung luglugan, hindi naman pwede natin itaob yan na may sabon. Mayari ako maghugas ng plato, eh sinilip ko na nga yung Junakis ko at nung nakita ko naman na okay siya at nag-e-enjoy pa naman siya sa pagpisil-pisil ng mga isda. Eh, agara na akong bumalik sa aking munting tindahan. Pumasok na nga ako sa tindahan at umupo ako at nagmuni-muni kung ano ba talagang mali sa akin. Chares! Sumobra ba ako sa bait o sa pagkatanga? Chares! Habang nagmumuni-muni nga ako, nakita ko tong sisiw na isa na naman sa mabibiktima ng mga bata. Tignan niya maitsura ng sisiw, eh ramdam niya na yata yung kanyang kamatayan. Chares!
Dito na nga yung bunso kong kapatid na halos kararating lang pero tignan nyo nakaabang na nga sa mga bunutan. Sa laki na niyang yan, hindi pa yan magpapaawat sa pagbunot. Pero hindi para sa kanya kundi para sa kanyang anak. Nung nakalapit na nga yung nagpapabunot, eh agara na nga sila nagsibunot. five pesos na nga yung bunot samantalang noon dalawang piso lang. Lahat na talaga eh nagmamahal, ako na lang talaga yung di minamahal. Charis! Ang papel nga to mga kananay at huhulaan mo nga yung numerong nakasulat dyan. Kita lang yung number kapag nabasa na yung papel. Sa kagustuhan nila makakuha ng sisiw o itik, eh nag-join force na nga yung pamilya namin. Maya-maya nga lang eh padaan na nga itong kuraldal at ito nga si nanay eh hindi na rin nagpahuli sa pagnood kaya nagpalabas na rin sa aking bunsong kapatid. Mukhang pagod na nga yung musiko at hindi na nga sila nagtutugtog. Ano ba naman kasi, ikot din sila ng ikot. Kaya tuluyan na sigurong nangapagod. Tapos paglingon ko nga kay nanay ay umiiyak dahil sobrang tamlay daw. Charis! Naiyak nga siya dahil sa sobrang tuwa niya. Yan lang muna mga kananay.